Magandang araw sa inyo guys. Welcome kayo sa YouTube channel natin. Medyo maulan yung panahon ngayon. Kaya medyo pahinga-pahinga rin. Tigil muna trabaho. So, ang pag-uusapan natin ay isa sa mga uh, gusto rin magkaroon ng idea kung magkano ibabudget nila sa papatayo nilang bahay. Uh, isa sa mga nag-comment doon sa video natin ay sasagutin natin. At ang comment niya ay doon sa kung magkano halaga ng isang poste. Gusto niyo makita kung uh, magkano ang halaga ng isang poste, ay silipin niyo yung YouTube channel ko. Uh, marami doon na uh, makukuha mga idea, marami kayong makukuha idea kung nagpaplano kayo magpatayo ng bahay. So ang tanong niya, uh, kung magkano ba yung magagasto niya sa one hundred fifty square meter na bahay. So nag-comment siya doon, doon sa video natin na kung magkano halaga ng mga poste ng bahay. So ang sasagutin natin, eh, kung magkano yung halaga ng poste at kung ilang pirasong poste ang kailangan doon sa one hundred fifty square meter na bahay. So medyo malaki-laki to, hindi ito basta-bastang bahay. Pwede itong gawing mansion kasi ang laki, one hundred fifty square meter na bahay. So ah, uh, bibigyan ko bibigyan ko siya ng tatlong opsyon. Yung comment na yon, salamat sa pag-comment nyo. Sa pag-comment mo, so bigyan kita ng tatlong opsyon. Tapos mamili ka kung uh, saan doon yung uh, susundin mo. So one hundred fifty square meter na bahay. So kung uh, ang gagawin natin ay ten meter by fifteen meter is equals to one hundred fifty square meter. So kung ang ten meter ang lapad mo at yung haba mo ay fifteen meter, so ten times fifteen is equal to one hundred fifty square meter. So pwedeng ganon ang idea na gagawin mo. So kung may plano ka, eh, sundin mo yung plano mo ayon doon sa uh, one hundred fifty square meter na bahay. So ang mga poste natin, so nakadepende ito sa plano na ipapagawa mo. So pwedeng madadagdagan, pwedeng mababawasan, depende sa plano na ipapagawa mo. O depende sa plano na kung magpagawa ka sakali ng plano. Pero sa akin, bigyan lang kita ng idea kung ilang poste ang pwede mong gamitin diyan sa one hundred fifty square meter na bahay. So dito na tayo sa unang opsyon. So ang unang opsyon, gagawa tayo ng poste every three meter. Ibig sabihin, dito sa fifteen, sa fifteen meter na pahaba at saka dito sa fifteen meter na pahaba, so kailangan natin dyan ng uh, pito. So unahin muna natin yung mga corner. So automatic yung corner, apat yan. So kailangan ng apat yan. Ibig sabihin, dito sa uh, kanan, so sa gitna, mayroon tayong lima. Tapos sa corner, may dalawa pa. Tapos dito, ganun din. So pito plus pito. Tapos sa gitna pa rito, mayroon pa tayo dito sa gitna na dalawa rin sa ten meter. Alam mo, ten meter ito. So ten meter, i-divide mo yan sa three. So meron tayong dalawa sa gitna, ganun din sa harap. Tapos magtutukod din tayo ng lima sa gitna. Yan, lima sa gitna. Halimbawa, ito yung uh, fifteen meter mo, ito yung fifteen meter mo. So dito sa gitna, sa mga partition, magtutukod din tayo ng lima. So bali five meter by five meter yon. So kailangan din natin dito ng lima. So kung ito-total natin yon, yung mga poste na gagawin natin dito sa unang option natin is twenty-three is twenty-three, twenty-three pieces na poste kailangan dyan natin sa uh, one hundred fifty, one hundred fifty square meter na pinapla-, pinaplano mo na ipatayo na bahay. So twenty-three pieces na poste ang kailangan mo. So sa nasabi ko na, pwede itong mabawasan, pwede madagdagan. Pero ito yung op-, unang option ko dito, nakaabang na to pang second floor. Sakaling magpagawa ka ng second floor, pwede pwede ito dito sa unang option natin. So twenty-three pieces na twenty-three, twenty-three pieces na uh, poste, twenty-three pirasong poste ang kailangan mo. So bawat poste, bawat poste, kailangan natin ng ah, anim na bakal, anim na bakal. So bawat poste, anim na bakal. Hindi kasama yung sa footing niya. So doon sa footing, magdadagdag pa tayo ng dalawa. So walo. So kung walo, sa twenty-three pieces, walong twelve millimeter na bakal ang kailangan natin. So twenty-three times eight, kalalabasan niyan one hundred eighty-four. one hundred eighty-four pieces na twelve millimeter ang kailangan natin sa twenty-three pieces na poste. So nakuha natin ang, uh, bakal na pinaka-main ng poste natin na twelve millimeter, one hundred eighty-four. So kailangan natin dyan ng stirrup. So ang stirrup natin, uh, gawin lang natin nine millimeter ang stirrup natin. So tansya-tansya ko na dyan sa stirrup natin. So dyan sa twenty-three pieces na o twenty, twenty-three piraso na poste, kailangan natin ng nine millimeter na stirrup dyan na one hundred ten pieces. Okay, one hundred ten pieces kailangan natin dyan. So ayan. Tapos ang semento na magagamit natin dyan is eighty piraso na semento. So ayan. Ang buhangin dyan sa ibabase natin kasi yung buhangin doon sa piraso ng semento, sa bag ng semento. At uh, kwininta ko yan o uh, kinuha ko yung eksakto na bilang, eksakto na bilang ng uh, buhangin at graba para dyan sa eighty piraso na, na semento. So kailangan natin dyan ng eight cubic na buhangin. So natural, eight cubic din na graba ang kailangan natin. So, so yan, nakuha na natin. So pwede na natin ito presyo, presyohan. Depende naman yan sa lugar ninyo kung magkano presyohan dyan. So kanina yung nakuha natin na twelve millimeter is one hundred eighty-four pieces. So kung one hundred eighty-four pieces yan, i-times natin sa two twenty yan. two twenty per piraso na twelve millimeter is forty thousand four hundred eighty. Tapos yung nine millimeter kanina na nakuha natin is one hundred ten pieces. So ninety pira, ninety, ninety pesos per isa niyan, per piraso niyan is nine thousand nine hundred. Dito na tayo sa simento, eighty, uh, eighty bag na simento. So two twenty rin ang per bag na simento. Mayroong tig two thirty. So dito lang sa two twenty ko lang ito tinimes. So seventeen thousand six hundred. So ayan, plus yung isang cubic na o oh, walong cubic na buhangin at walong cubic din na graba. So tig isang libo yung isang cubic yan. So eight thousand yung buhangin, eight thousand yung graba, so sixteen thousand yun. So pag tinotal natin lahat yon, i-plus plus na natin lahat yon, yung makukuha, makakuha tayo dyan ng eighty-three thousand nine hundred eighty. So isarado na natin yan, natin yan na eighty-four thousand. So yun yung unang option. Bali twenty-three piraso na twenty-three, uh, piraso na poste. So ang kailangan natin budget dyan, more or less eighty-four thousand. So yan yung unang option na ibibigay ko sa iyo. So dito sa unang option na ito, sabi ko na pwede ka dito mag second floor kasi anim, anim na uh, bakal ang gagamitin natin. Kaya pwede, pwede ka mag second floor nito. So eighty-four thousand yung kailangan mong budget dyan sa mga poste niya. So take note, hindi dito kasama yung mga dos por dos na gagamitin nyo, yung mga plywood. So ang tip ko para makatipid kayo sa uh, dos por dos o coco lumber na dos por dos at saka sa plywood, huwag kayo munang bumili ng para talaga sa twenty-three pieces na na poste. Pwede nyo munang buhusan itong lima sa side nito o itong pitong sa side, pito, pitong poste dito sa side na to. Tapos isunod nyo sa kabilang post, dito sa kabilang poste na pito uli. Pag natuyo, dito uli sa uh, sa gitna na pitong poste uli. So pwedeng ganon para makatipid kayo sa dos, sa coco lumber na dos por dos at saka sa uh, plywood. So hindi ko isinali dito. So malaki-laki pa budget nun kung kikwentahin mo. So bali ang inestimate lang natin, bakal, semento, buhangin at saka graba. So mga pako, mga alambre, hindi ko na isinali rito. So sigurado magbabudget ka pa dyan ng halos ng mga uh, fifteen, ten to fifteen thousand dyan. So ayan ang unang opsyon na ibibigay ko sa iyo. Kailangan mo ng eighty-four thousand. So kung magdadagdag ka pa ng uh, ten thousand dyan, so ninety-four thousand para doon sa budget mo sa dos por dos, sa alambre, sa pako, sa plywood. So yan yung unang option ko. Bibigyan kita ng ikalawang option pa. <clears throat> one hundred fifty square meter na bahay. Dito sa pangalawang option, bungalow type lang to. Bungalow type lang. Kaya magbabawas tayo ng bakal. Kaya dito sa ikalawang option, gagamit na lang tayo ng apat na bakal bawat poste. So, apat na twelve millimeter na bakal bawat poste. Pero ang bilang pa rin ng poste is twenty-three twenty-three pieces, twenty-three poste pa rin ang bilang niya. Magbabawas lang tayo ng bakal, apat lang. So dito sa apat, hindi kasama dito yung footing. So bali, magdadagdag pa tayo ng dalawa sa footing, so anim na bakal. Kanina kasi walo. Ngayon, anim na lang. So kailangan natin dyan ng one hundred thirty-eight pieces na twelve millimeter. So kung ita-times natin yan, sa two twenty is thirty thousand three hundred sixty. Kailangan uli natin ng nine millimeter na isang daang piraso. So sa ninety pesos, so nine thousand kailangan natin dyan. Sa semento, nagbawas din tayo, nagiging seventy na lang ang semento na gagamitin natin. So seventy times two twenty per sako na semento is fifteen thousand four hundred. So sa graba, nagbawas din tayo at saka sa buhangin ng tig isang cubic. So tigpipitong cubic na lang to. So seven thousand plus seven thousand, so fourteen thousand. So kung ito total natin lahat yan, nangangailangan tayo ng sixty-eight thousand seven hundred sixty. So isasarado na natin yan ng sixty-nine thousand. I-compare natin sa nauna kanina is eighty-four thousand. So dito sa pangalawang option, nagiging sixty-nine thousand. So hindi pa rin dito kasali yung dos por dos, ah, mga pako, plywood, alambre. So kung idadagdag natin dito nung sampu, mga sampung libo, so magiging seventy-nine thousand yun. So kung i-compare natin kanina is ninety-four thousand, magiging seventy-nine thousand. So may meron pa rin diferensya. Halos nasa twenty thousand pa rin yung diferensya. So dito na tayo sa, uh, option na pangatlo. Sa pangatlong option na pwede mong gawin, pwede mong gawin talaga. At ito ay para lang din sa mga bungalow type na uh, gagawin mo. So kung nagtitipid ka, pwede mo itong gagawin. Actually, kung tutuusin, dito sa second option natin, pwede kang gumamit dito ng uh, ten millimeter lang, ten millimeter na bakal. So mas malaki ang diferensya nun. Mas malaki pa yung matitipid mo kasi hindi ka naman magsi-second floor eh. Bungalow type lang. So ang diferensya ng bakal na twelve millimeter at saka ten millimeter, yung ten millimeter, one hundred forty lang. So yung twelve millimeter is two hundred twenty. So halos malaki yung matitipid mo kung reduce mo pa sa ten millimeter. So dito na tayo sa uh, third option na ibibigay ko sa inyo. Dito sa third option, twelve millimeter pa rin yung gagamitin natin bakal. Pero magbabawas tayo ng poste. So dito, ang pagitan ng bawat poste natin ay every five meter na. Ibig sabihin, dito sa right side, kailangan lang natin ng ah, bali O sa corner, kailangan natin ng apat. Tapos sa gitna dito sa right side, kailangan natin ng dalawa. Dito sa left side, kailangan natin ng dalawa. At sa gitna, kailangan din natin ng dalawa. Tapos dito, isa sa harap, isa rin sa likod. So kung ito total natin yan, magiging dose na poste lang ang kailangan natin. So kung i-compare natin kanina, twenty-three na poste. Dito, naging dose na poste na lang. Kasi every five meter lang tayo magpuposte. Kanina, every three meter nagpuposte tayo. So dito, every five meter. So ang bilang ng poste dito sa third option natin is dose na poste lang. Yan. Bungalow type pa rin ito. Bungalow type pa rin ito. So gagamit tayo ng twelve millimeter. So ang dose na poste, pag <clears throat> uh, gagamit tayo ng walo sa bawat poste, walong pirasong twelve millimeter. So kailangan natin ng ninety-six. ninety-six lang na piraso na twelve millimeter. So ninety-six times two twenty, so twenty-one thousand one hundred twenty. So dito, ang magagamit na lang natin dito na nine millimeter is sixty pieces na lang. So sixty times ninety is five thousand four hundred. Tapos nagbawas din tayo ng semento, naging sixty bag na cement na lang ang kailangan natin. So sixty times two twenty is thirteen thousand two hundred. Tapos yung cubic natin na buhangin is six cubic at saka yung graba six cubic din. So tig-, palagay natin na tig isang libo kung bawat cubic, eh, depende naman kasi sa lugar yan. Kung may mahal na mga buhangin sa lugar, may, may mas mura, depende sa pinanggalingan ng buhangin. So ang isang cubic natin is one thousand. So kailangan natin ng anim, do six, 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 six thousand siya. six thousand na buhangin, six thousand na graba. So ang magiging total natin dito sa option natin, option number three natin is fifty-one thousand one hundred twenty na lang. So isarado natin ng fifty-two thousand. So kung i-compare natin yung, ah, mga option natin kanina, doon sa unang option natin, ah, kailangan natin ng eighty-four thousand. Sa pangalawang option, sixty-nine thousand. At saka dito sa pangatlong option is fifty-two thousand na lang. So yun, kailangan may extra pa rin kayong budget para dyan sa poste nyo, para maitayo nyo yung mga poste nyo, na kahit mga mag, mag-extra pa kayo ng budget dyan ng mga twenty thousand pa para doon sa mga transportation nyo, doon sa dos por dos, sa plywood, sa pako, oh, at saka sa, uh, mga alambre nyo. So mag-additional kayo ng mga twenty thousand pa, fifteen to twenty thousand. So ang labor nito, ang tansya ko sa labor nito, kung gagawin to ng apat na tao, itong mga poste nito, tatakbo to ng mga uh, seven days to ten days. Depende doon sa dami na poste kanina. So, ang labor niyan, kung ililabor natin yan, yung apat na tao niyan sa seven days to ten days. So, magmalalaan ka dyan ng mga twenty to twenty-five thousand labor para doon sa paggawa ng mga poste mo. So, ayan, ayan lang ang mabibigay ko na idea sa iyo tungkol sa poste na ipapagawa mo dyan sa one hundred fifty square meter na bahay mo. Yan, yan kasi ang pinaka-importante sa structure ng isang building, yung poste. Ayan. Kaya pwede mong itayo yung mga poste mo o isabay mo sa hollow block. Depende naman kasi sa mga panda, sa mga karpintero, sa mga kontraktor. Mayroon kasing mga kontraktor na uh, una lahat yung poste. Mayroon ng mga kontraktor na inuuna nila yung hollow blocks. Pero parehas lang naman yon. Parehas lang naman yon ang tibay ng pagkagawa ng isang building. So, ayan lang yung maibibigay kong idea kung magkano ilalaan mo doon sa one hundred fifty, uh, one hundred fifty square meter na bahay. So, kung meron kayong uh, nais pang itanong, pwede nyong i-comment kahit sa, saan sa mga video natin. Kung saan yung natipuhan nyo na video at doon kayo mag-comment, di, doon din ang uh, isasagot ko. So, dito siya kasi nag-comment doon sa kung magkano yung halaga ng mga poste. So, ibig sabihin, interesado siya kung magkano ang halaga ng mga poste doon sa one hundred fifty-three square meter niya na bahay. So, comment lang kayo guys. Huwag niyo kalimutan i-like at i-subscribe yung video natin. Okay, salamat!